Magandang araw, mga kababayan. Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, may isa na namang good news para sa ating Philippine Air Force tungkol sa karagdagang South Korea 12 FA-50 Block 70 light fighter jets. Ayon mismo kay South Korean Ambassador Lee Sang-hwa, inaasahang darating ang unang tatlong eroplano bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 2028. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang FA-50 ay subok na ng ating Air Force, unang ginamit ito noong 2015 bilang bahagi ng unang batch ng 12 jets mula sa Korea Aerospace Industries o KAI. Dahil sa tagumpay ng mga ito sa mga operations at training missions, muling nagpasya ang pamahalaan na kumuha ng karagdagang 12 units na ngayon ay upgraded na sa Block 70 configuration. Noong nakaraang buwan, formal na pinirmahan ng Pilipinas at KAI ang isang 700 United States dollars million contract para sa bagong batch na ito. Hindi lang ito basta-bastang bentahan ng eroplano, kasama rin sa package ang mission equipment, integrated logistics support, at isang advanced training and logistics information system para sa mga piloto at ground crew ng Air Force. Ayon kay Ambassador Lee, target ng Korea na mai-deliver ang unang tatlong FA-50 Block 70 bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos Jr. sa 2028. Ang natitirang 9 na aircraft ay dadaan sa phased delivery at inaasahang makumpleto sa loob ng susunod na 5 taon, fully delivered by 2030. Ibig sabihin, hindi ito isang biglaan kundi tuloy-tuloy na pagdating ng mga modernong eroplano para sa ating Air Force. Ang phased delivery ay nagbibigay rin ng sapat na panahon para sa training ng mga piloto, maintenance personnel, at gradual integration sa operational squadrons ng PAF. Ano ba ang bago sa FA-50 Block 70 variant? Una sa lahat, may mas advanced na radar system ito, Active Electronically Scanned Array, AESA, radar na mas reliable at mas malawak ang detection range. Ito rin ay compatible sa mga modern missiles tulad ng M120 AMRAAM, at may kakayahang gumamit ng precision-guided munitions gaya ng JDAM at laser-guided bombs. Ang avionics system nito ay state-of-the-art, na nagbibigay ng real-time data fusion para sa mas mabilis at accurate na decision-making sa himpapawid.
Bukod pa dyan, may extended operational range na rin ito, kaya mas malayo ang mararating at mas matagal itong makakalipad sa mission areas, isang malaking tulong para sa air patrol sa West Philippine Sea. Malaki ang magiging impact ng delivery ng FA-50 Block 70 jet sa seguridad ng Pilipinas. Sa harap ng tumitinding tensyon sa South China Sea, kailangan natin ng modern at responsive air defense assets. Ang mga bagong jets ay kayang magsagawa ng air interdiction, close air support, at maritime patrol missions. Ang FA-50 ay mabilis, flexible, at relatively cost-effective, perfect para sa bansang tulad ng Pilipinas na kailangang mag-modernize habang limitado ang budget. Bukod dito, ang compatibility nito sa US and NATO systems ay nagbibigay daan para sa mas smooth na joint exercises, gaya ng balikatan, at mas epektibong interoperability sa allies natin. Ang pagpirma ng kontratang ito ay patunay ng matatag na Philippines-South Korea Defense Partnership. Ayon kay Ambassador Lee, committed ang Seoul na suportahan ang modernization efforts ng AFP. Sa katunayan, may early talks na rin para sa iba pang posibleng defense deals. Isa na rito ang KF-21 Boramae, isang 4.5 gitling GENERATION multirole fighter jet na under development ngayon. Posible rin ang pagbili ng Chunmoo MLRS, isang long-range rocket artillery system na pwedeng itapat sa Chinese missile assets. Kasama rin sa mga napag-uusapan ang KM-SAM II surface-to-air missile systems, diesel-electric submarines, at karagdagang Malvar-class frigates para sa Philippine Navy. Sa bahagi naman ng Navy, inaasahan ang posibleng dagdag ng dalawang Malvar-class frigates, mga modernong barko na may kakayahang magdala ng helicopters, drones, at may sensors para sa anti-submarine warfare. Kung maisasara ang deal, ito ay magiging malaking tulong sa maritime capability ng bansa. Ito ay bahagi ng malawakang transformation ng AFP, hindi lang sa Air Force kundi sa Navy at Army. Habang pinapalakas ang air defense sa pamamagitan ng FA-50s, pinapalalim din ang ating maritime surveillance at firepower gamit ang modern naval assets. Ang lahat ng ito ay hindi lang usapin ng pagbili ng bagong gamit militar. Ito ay isang strategic move para protektahan ang ating soberanya at para ipakita sa buong mundo na ang Pilipinas ay seryoso sa pagtatanggol ng kanyang teritoryo. Ang FA-50 Block 70 ay hindi lang pang-display, ito ay tunay na game changer sa larangan ng aerial defense. Sa ilalim ng Marcos administration, may malinaw na direksyon ang defense modernization, at ang kooperasyon ng Pilipinas sa mga bansang tulad ng South Korea ay nagsisilbing pundasyon para sa mas matibay na depensa. Sa panahon ngayon, kung saan ang airspace surveillance at rapid response ay mahalaga para sa national security, ang pag-upgrade sa FA-50 fleet ay isang makabagong hakbang.
Pero hindi lang ito tungkol sa hardware, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng ating local expertise. Sa ilalim ng kasunduan, magkakaroon din ng specialized training para sa mga piloto, engineers, at technicians mula sa Philippine Air Force. Isa ito sa mga pinakaimportanteng bahagi ng deal dahil kahit gaano pa ka-advanced ang isang sistema, kung walang sapat na kaalaman sa paggamit at maintenance, hindi rin ito magiging epektibo. May posibilidad din na magkaroon ng technology transfer programs na maaaring makatulong sa long-term goal na magkaroon tayo ng local capability sa repair, upgrade, at integration ng mga future systems. Ang mga ganitong arrangement ay hindi lang nagpapalakas ng depensa, kundi nagbubukas din ng oportunidad sa local defense industry, lalo na sa mga partnership ng gobyerno sa mga unibersidad, research institutions, at private aerospace firms. Sa mas malawak na konteksto, ang investment sa FA-50 Block 70 ay hindi lang tungkol sa pagprotekta ng airspace. Isa rin itong mensahe sa international community na ang Pilipinas ay seryoso sa pag-angat ng kanyang defense posture, hindi bilang aggressor, kundi bilang isang bansang marunong magbantay sa sarili nitong interes, at marunong makipagkaibigan pero hindi nagpapaloko. Sa pagtatapos ng video na ito, malinaw na ang pagdating ng unang tatlong FA-50 Block 70 jets bago mag-2028 ay isang hakbang na patungo sa mas matatag, mas modern, at mas kapani-paniwalang Armed Forces of the Philippines. At sa full delivery na target ng 2030, masasabi nating unti-unti nang natutupad ang matagal nating pangarap para sa isang credible defense posture. Kaya mga kababayan, manatiling mulat sa mga ganitong developments. Ang pambansang seguridad ay hindi lang responsibilidad ng gobyerno, kundi ng bawat Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at share ang video na ito para mas maraming kababayan ang maging bahagi ng diskusyon. Hanggang sa susunod, mabuhay ang Pilipinas at ang sandatahang lakas.